Hello mga kamars, mga pars! Happy Sunday, blessed Sunday everyone. Tayo ay nag-impake. Ayun. <laughs> Nag-iimpake kasi kami ay paalis na. Kami ay magbabakasyon ng 5 araw or 6 na araw. Kami ay, ito pa yung balat natin. Pagbalik natin is neger-neger na naman po tayo. Malamang is 100% po tayo magiging neger-neger kasi nga naman ay sobrang init. Oras ng napakainit na lugar ang aming pupuntahan. Hindi, joke lang. <laughs> Ay, hindi naman. Biro lang. Init talaga. Is init na init na init talaga. Kasi syempre, alam nyo naman, summer, medyo kumita pa tayo ng konti kahit papano. Pero pagbalik ko, <laughs> oh, maitim na maitim. So, ako hindi na naggamit ng malitang maliit. Ako ay nag-backpack lang. Yan, hiktik ang aking backpack. Ito naman ang aking pang-outfit for the swimming. Hello! Mga guys, ka-storbans ba ng alaga ko? No? Ito ang aking pag-swimming, itong aking kere-kere bag.
I'm feeling hungry. I wish I had a father who would feed me.
Okay.
And I'm starving.
See you. Oh, so ayan, hello mga kamars, mga kapars, ulit sa inyong lahat. Kami ay dumaan muna sa isang restaurant na andito lang yan sa Amman. Bago kami direct magbiyahe kasi medyo malayo pa yung babiyahin. So, kumain muna ng lunch. At saka yan, pasimple lang muna tayo mga kamars, mga kapars kasi may music background dyan. At hindi naman po pwede tayo nakabalandra at mahiya man tayo lagi mag video-video. So, pasingit-singit lang. Ayan po ang aking in-order at yan ay paborito din ng aking alaga. Ayan po, basta, alam nyo naman, pasta lover ako. Basta white sauce lang ang aking paborito. Choose ka naman kung anong gusto mo. Pero alam nyo naman, pag ako sa restaurant, mas pinipili ko yan. Oh, tara, let's! So, tara, let's go mga kamars, mga kapars. Pabiyahe na po tayo ng medyo malayo. Ang aming biyahe is 3 hours or more than 3 hours. Yan, dire-diretso, walang ka-traffic-traffic. So, tara, samahan niyo kami at tayo ay magtitingin-tingin sa aming dinadaanan, mga kamars. Kasi may music background tayo, plus nag-voice over ako dito, may music din. So, tara, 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 let's go!
So, ayan mga kamars, mga kapars, narating na namin ang center of Aqaba. Nandito na po kami. Finally, pero magdaan lang muna kami dito para magbili ng mga kakailanganin sa supermarket.
Dito na po tayo sa center of Aqaba. Ayan po, kung mapansin ninyo mga Mars, mga Pars, tayo ay paikot na at punta ng Safeway. At ang pagaling dyan, pagaling dito nga pala, mga ilang minutes pa yan papunta dito sa may bahay. Yung bahay is medyo, di ko natansya kung ilang minutes yun. Basta, mga hindi naman siya abot ng 20 minutes siguro. Ayan, so, ayan lang po. Tayo paikot-ikot muna saglit. At dito na tayo, kumbaga sa city ng Aqaba. O yan na po kami namimili. Sabi ko pa. Sabi pa ng ano dyan, ng lalaki. Sawar-sawar, ano daw, picture-picturean ko daw. Akala ko mabawal yun pala, ay okay naman. So hanggang dito na lang mga Mars, mga Pars, ang aming pagbabiyahe. Thanks God at kami ay nakarating ng maayos at safe sa araw ng aming pagbiyahe. Salamat sa inyo mga Mars, mga kapars. Ayan na po. Malapit na kami matapos dyan mamili. At kami ay continue sa pagbiyahe papunta ng kanilang bahay ng amo. Kami dumating ng mga past 7. Bye-bye mga guys!